Leila de Lima, kay General Bato, at kay Presidente Duterte na lahat nabanggit mo kanina sa iyong testimonya?
Um, una sa lahat, humihingi ako ng, kung ma'am, kung nagsubaybay ka ngayon sa hearing dito sa Quadcom, um, patawarin niyo po ako na nadala sa o na uto-uto sa panahon na yon na idamay ka po na walang katotohanan naman. At ang picture na yon, nagkataon lang na puma- pumasyal ang pamilya ko sa baybay at nagkita tayo at nagpa-picture ako. Yun ang ginawa nilang ebidensya. Ma'am, taos ko ah, sa kaloob-looban, from the from my heart, I ask sorry. Sorry talaga po, ma'am. At kung ano mang plano mo sa ginawa kong pag buhat-buhat o sala o kalambigitan sa droga o unsay imong buhaton, andam ko modawat, ma'am. Pero ang ako alang ihangyo, mangayo ko nimo pasaylo sa akong gibuhat kay na-pressure ra gyud ko, ma'am. Naluoy ko sa akong mga anak nga gagmay pa kayo atong panahona. Patay na akong papa ug ako mamatay, magunsa na lang akong mga anak. Maong gibuhat nako nga buhat-buhatan ka o magtumo-tumo og istorya kabahin sa kalambigitan sa droga. Once again, sorry kayo, ma'am. Handa po akong um, harapin kung ano ang kung ano ang plano mo sa akin po.
Mister Chair, can we please have a translation of what he said?
The last that I know, I'm, I'm the chair of the committee, but now I can become the translator and the interpreter. Ang sabi po ni, ni Kerwin Espinosa, siya ho ay humihingi ng kapatawaran kay Senator Leila de Lima sa kanyang ah, ah, ginawang ah, mga statement implicating her sa usapin tungkol sa droga at ah, gumawa ng kwento, no? Gumawa sila ng kwento ah, para ma ah, ano siya, ma, ma- masama dun sa kwento, sa narrative ng ah, pagkaka-involve ni Senator De Lima sa usapin sa droga. At sabi naman niya na handa rin siyang harapin kung ano man yung aksyon na gagawin ni Senator De Lima kay, ah, kay Kerwin Espinosa.
Does, does that satisfy the good congresswoman from Batangas?
I am totally not familiar with Visayan language. How about your message to Senator Bato?
Um, Sir Bato de la Rosa, sana po magbago na tayo na iwasan natin na gumagawa o gumagawa lang ng senaryo dahil sa politika na masira ang isang tao kasi hindi kalyado natin. Wag, iwasan na po natin at wag na natin gawin na ipor, ah, pilitin na gumawa ng kwento para lang mapin down ang isang tao. Yun lang po ang mabigay ko kay Senator De La Rosa na mensahe. At sa ating Pangulo, sa ating Pangulo noon, ang ma, ma ano ko lang kasi pinagbigyan ako na makapagbigay ng mensahe. Um, Mister Duterte, sana po um, i-validate niyo po bawat report na marinig mo sa iyong paligid na ganito, ganyan, ganyan, si Pulano. Um, i-validate nyo ng maigi para walang taong masaktan. Lalo na ngayon na tumakbo ka ng mayor, uh, huwag kang magpasulsol sa mga nakapaligid sa iyo. Yun lang po.